Ngayon, meron pong ilang tatlong paraan para maitayo itong third temple. Una, itayo mismo sa Dome of the Rock yung third temple. Ang isa pong nakikitang paraan dito, kapag nagkasundo-sundo po ang Muslim, mga Hudyo at mga Kristiyano at iba pang religion, na itayo doon mismo sa Dome of the Rock itong third temple. Posible pong maitayo ang third temple doon kapag nagkasundo-sundo ang religion. Kaya nga lang po paano mangyayari yon? Parang mahirap atang mangyari yon. Pero mga kapatid, kapag lumabas na ang Antikristo, kayang-kaya niyang gawin yon. Kaya niyang pag-isahin ang religion. Kaya nga papasok dito yung one world religion, di ba? Kaya kapag pumasok yon, posible na pwede niyang ipagkasundo-sunduin ang iba't ibang religion. Gaya na napag-aralan natin sa Part seven B, ang one world religion ay posible nang mangyari sa panahon natin ngayon. Ang pagtayo ng Abrahamic Family House sa Kazakhstan nagpapatunay na nagkakaisa na ang Muslim, Christian at Judaism. Meaning, pwedeng mapagkaisa nilang itayo ang Third Temple ng Israel sa Dome of the Rock mismo, lalo na kapag naandyan na ang Antikristo. Pangalawang option, ito ay itayo mismo sa City of David. Isa pang theory ng ilan na yung First and Second Temple ay hindi naman talaga naitayo sa pinagtayuan ng Dome of the Rock o sa Temple Mount. Ito raw ay nakatayo somewhere doon sa Jerusalem, sa City of David, hindi mismo sa Temple Mount. Kaya sinasabi nila na maaring maitayo ang Third Temple hindi mismo doon sa may Dome of the Rock, kundi somewhere sa City of David. Kaya pwede nang maitayo na agad ang Third Temple na hindi po problemahin ng Dome of the Rock sa Temple Mount. Ito po ay theory lamang at hindi ko po sinasabi na ito ay totoo. Pero maraming mga Hudyo na naniniwala na sa City of David ang original na First and Second Temple. Pangatlo, itayo mismo sa tabi ng Dome of the Rock. Meron din namang theory na pwedeng itayo ang Third Temple sa tabi mismo ng Dome of the Rock. May ilang grupo din ng mga rabbi sa Jerusalem na naniniwala na ang eksaktong Holy of Holies sa First and Second Temple ay hindi sa Dome of the Rock, kundi twenty-six meters away mula sa Dome of the Rock mismo. Isang archaeological professor na nagngangalang Asher Kaufman ng Hebrew University ay may theory nito. Pagkatapos ng sixteen years na pananaliksik, pinatunayan ni Professor Kaufman na ang sinaunang lugar ng templo ay hindi maaring nasa traditional na Dome of the Rock. Ang tunay na lugar ay ang Dome of the Tablets and the Spirits o yung tinatawag na kupola, na isang hiwalay na lugar sa hilagang kanlurang sulok ng platform ng templo. Sa mga sinaunang kasulatan ay nagsabi na ang templo ay nakaharap ng eksakto sa Eastern Gate at ang Eastern Gate ay direktang humahantong sa templo.
Ang kasalukuyang Eastern Gate ay eksaktong nakatutok sa lumang Eastern Gate. Kung guguhit ka daw mula sa gitna ng Eastern Gate at direktang kanluran, hindi ito tuturo sa Dome of the Rock kundi sa Dome of the Tablets and the Spirits. Ang Dome of the Tablets and the Spirit ay binigay sa kupola ng mga Arabo noong ikawalong siglo nang itayo nila ang Dome of the Rock. Ang Dome of the Tablets ay nangangahulugang mga tapyas ng batas na inilagay sa loob ng kaban, at ang Dome of the Spirits ay maaring mangahulugan ng presensya ng Diyos sa ibabaw ng luklukan ng awa sa itaas ng kaban ng tipan. Kaya ang Jewish Temple ay maaaring itayo ng hindi nakakagambala sa Dome of the Rock na twenty-six metro lang ang layo. Kaya isa sa posibilidad na maitayo ang Third Temple sa tabi ng Dome of the Rock na ito. Ngayon ang tanong, nabanggit ba sa Book of Revelation ang Third Temple? Yan po ang dahilan kung bakit natin pinag-aaralan ang Revelation chapter eleven. Kaya balik na tayo sa Revelation chapter eleven at basahin na natin. Pahayag chapter eleven verse one, pagkatapos binigyan ako ng isang panukat na parang tungkod at sinabi, tumayo ka at sukatin mo ang templo ng Diyos at ang dambana at bilangin mo ang mga sumasamba roon. So maliwanag dito sa first three and a half years, naitayo na ang third temple. At sa verse na ito, sa seven years of tribulation, itatayo talaga ang literal na third temple. Huwag po kayong maniwala sa ibang nagtuturo ng Biblia na hindi daw maitatayo ang third temple. Dahil ang third temple ay yung spiritual temple na tinayo ni Kristo since naitatag ang Christianity. At ito raw ay ang katawan ng mga believers. Totoong merong spiritual temple pero meron pong literal na templo. Sa verse na yan, nakaprophecy na na may third temple na sa future at ito ay maitatayo sa Jerusalem. Ayon sa verse na yan, kapag sinabing sukatin ng templo, meaning literal na templo ang sinasabi diyan at hindi spiritual. Ang verse na yan ay nagpapatunay na there is a literal temple sa Jerusalem during seven years of tribulation. Kaya harmonize ito sa sinasabi ni Daniel na sa loob ng pitong taon, merong templo. Sa bagong tipan, kapag nabanggit ang salitang panukat, madalas nagagamit sa judgment. Ito ay nasa Bible gaya ng nasusulat sa Mateo chapter seven verse two, sapagkat hahatulan kayo ng Diyos ayon sa paghatol ninyo sa iba at susukatin kayo ayon sa panukat na ginagamit ninyo sa iba. Kaya kapag ang Bible ay nagagamit ang salitang measuring, ito ay kumokonek sa judgment. At sabi diyan, tumayo ka at sukatin mo ang templo ng Diyos at ang dambana at bilangin mo ang mga sumasamba roon. Sukatin ang templo means there's a judgment na mangyayari sa third temple. Ang tanong, kung pinapasukat ng Diyos ang third temple, anong dahilan ng measurement for judgment para sa templong ito?
Ipagpatuloy po natin ang pagbabasa. Verse two. Ngunit huwag mo nang sukatin ang bulwagan sa labas ng templo, sapagkat ibinigay na iyon sa mga Hentil. Hindi nila igagalang ang banal na lungsod sa loob ng apatnapu't dalawang buwan. At ayon sa verse na ito, pinapakita sa propesiya na huwag mong sukatin ang bulwagan sa labas ng templo sapagkat ibinigay na iyon sa mga Hentil. Meaning, sa tapat ng third temple ay may mga bulwagan para sa mga Hentil. Pinapakita sa propesiyang ito na yung third temple ay may katabing building o bulwagan para sa mga Hentil. So ibig sabihin, ang third temple na maitatayo ay may katabing building ng ibang Gentile religion. So ano kaya ang building na ito na tinatawag ng propesiya na Courts of the Gentiles or Gentile religion? Well, gaya na napag-usapan natin kanina, may tatlong posibilidad na maitayo ang ikatlong templo sa panahon natin. Sa Dome of the Rock mismo, sa City of David mismo, o sa tabi ng Dome of the Rock mismo. So sinasabi kaya ng verse na yan na nakatakda palang maitayo ang third temple sa tabi ng Dome of the Rock na siyang pangatlong option sa ating listahan? Ang Dome of the Rock ba ang binabanggit ng Court of the Gentiles dito? Well, common sense dahil ang Dome of the Rock ay non-Jewish religion, kaya ito ay Court of the Gentiles. Kaya ang Court of the Gentiles sa binabanggit diyan ay yung Dome of the Rock ng mga Muslim. Kaya naniniwala ako na ang Third Temple ay maitatayo sa tabi ng Dome of the Rock ayon sa Biblia.